Minamalang ng Magnolia ang Ginebra at nangyari pa ito sa pinakaunang game at pinakaunang Manila Clasico sa mismong Golden Season. Tinawag nga nila itong Golden Clasico, pero ang nangyari sa first game pa lang ng Ginebra, galit na galit na agad si Coach Tim. Alam nyo ba nang dahil sa galit ni Coach Tim ay parang nagre-request na ito agad ng mga players na dapat mag-improve mula sa masamang talo nila. Dahil kung hindi, papalitan na agad nila ang mga to. Sino-sino ang mga players na nag-stand out at sino-sino ang mga posibleng papalitan. Tara! Inobserbahan ko talaga ng mabuti ang naging laban ng Magnolia versus Ginebra at nang malaman ko kung tama ba yung aking analysis at prediction tungkol sa kung paano patitigilin ng isang bagong coach na mula sa Ginebra na may 99.9% IQ na pagdating sa triangle offense. At si LA nga ang tinutukoy natin. Tama nga ang lahat ng predictions na marunong si LA kung paano i-counter ang system at kung paano paihintuin ang offensive strategy ng Ginebra. Kung napapansin nyo, nilagay ni Coach LA bilang starter si James Laput bilang ka-front duo ni Lucero dahil ang main plan pala ng Magnolia laban sa Ginebra ay ipitin ang opensa nila sa pamamagitan ng hard defense. Imbes na si Ian Sangalang ang laging nakikita natin na starter, si Laput ang nagiging main key ng Magnolia para mabawasan ang penetration ng Ginebra sa loob at hindi rin masyadong makaarte si Japeth. Kapansin-pansin din na hirap na hirap si Japeth kay Laput. 1 out of 5 attempts lang ang pumasok laban sa kanya. Isa pa sa adjustments ni Coach LA, ginawang starter din si Jerome Lastimosa na dati si Mark Barroca yon. Dahil sa wingspan ni Laput, nakakalabas-pasok si Lastimosa at eventually nakakapukol ng mga open shots. Sa second quarter at sa buong first half, maganda din ang ginawang adjustments ni Coach Tim. Nagawa nga nila makahabol pero kahit kailan, di nga lang nakalamang. Sa tulong ni Maya, nasusundot nila ang lamang kahit papano. Siya kasama ni Holt, sila lamang ang gumana sa adjustments ni Coach Tim. Nung nakakahabol ng Ginebra sa Magnolia, ang ginagawa ni LA, agad niyang pinapalitan ang mga players kapag nagka-crack na ang depensa dahil yun ang kalakasan ng triangle, yung walang proper defense. At yan din mismo ang kahinaan ng triangle, yung tight defense. At sa tinagal-tagal ba naman ni LA nakabakod kay Coach Tim, talagang alam na alam na ni LA kung ano ang mga adjustments na dapat gawin every time din na nag-a-adjust si Coach Tim. Unang quarter pa lang eh, alam mo na kung sino mananalo. Big credit talaga to sa kanya. At tamang desisyon ang paglalagay sa kanya dyan. Ganun pala dapat ang tamang paggamit ng mga players. Ibang-iba kumpara nung kay Coach Chito pa na laging naka-small ball pero hindi effective. Alam din niya kung sino ang dapat ibabad at kung sinong hindi. Si Paul Lee pinalaro lamang ng 5 to 8 minutes. Kay Coach Chito yan, binabad na niya yan kahit walang ambag. Good start to sa Magnolia. Ang mga players pala na nagpakilala sa Manila Clasico na to, una, masasabi ko na big factor yung binabad si Laput. Pangalawa, si Javi Gomez de Liaño. Grabe yung shooting niya, 4 of 6 from the field, 55% beyond the arc. Alam ko magiging franchise player nila to. Ang galing din niya dumipensa. Si Lucero, Lastimosa, Barroca at De La Rosa. Sa Ginebra naman si Sonny Estil. May potential ang rookie nila talaga. Tsaka syempre si Maya at si Holt, sila lang naman. Tsaka si Scotty nagawa pala nilang pigilan. Scoreless si Scotty, bibihira lang yan mangyari. Pagkatapos ng game, Galit na galit si Coach Tim at halos hindi na niya pinapansin si Coach LA. Ayon sa mga sources na may tatanggalin daw sila na player na sa palagay nila hindi effective at walang tulong, lalo na kapag nagpatuloy pang performance nilang to. Unang player na matatamaan, si Norbert Torres, bagamat under observation, pero hindi daw to fit sa kanilang system. Eh bakit pa kinuha? Walang depensa, wala ring shooting. Kaya nga pinakawala ng ROS. Pangalawa si Maverick Ahanmisi na hindi na nga ginamit. Inihahanda na raw ang kanyang trade proposal. Pangatlo, si Troy Rosario. Pang-apat, si Japeth. Pero malapit na raw ito magretiro. So totoo lang, ang unang problema talaga ng Ginebra ay ang kanilang mga big man. Kaya nga kinuha ni LA ang size advantage ni Laput kasi alam din nila na hindi gaano ka-effective ang kanilang mga big man. Si Troy, si Japeth, si Torres, parehong walang sinabi sa mga big man ng Magnolia. Pasensya na po ha. Pero base sa nakikita ko, walang-wala ang mga big man nila sa Magnolia pagdating sa depensahan. Of course, big credit din yung maraming nakukuhang steals ni Lucero, kaya ang daming turnovers ng Ginebra. Mga quiz, ano masasabi niyo sa naging laban ng Manila Clasico?
Clasico. Unang panalo. Ayan, bukas po mga idol, NBA Preseason Lakers versus Warriors. Ayan, maglalay po tayo sa Zoom at sa FB Live. Sa FB na po live ang NBA. Sa Zoom, nandito na po tayo. Message lang po kayo mga idol sa ating main page. Sa mga ayaw makita ng kanilang panonood, ang ating main page ay nasa Sa 13 ang kalamangan ng Magnolia. Ayan, maraming salamat po sa ating latest, galing po kay Ernesta Sanggalang o Ernesto.